Hi guys! Ngayon, mag-umpisa tayo magluto ng baboy maskara na kinamatisan.
Saan saan dalhin si nanay kagaya ng dati.
Huwag naman yung laging adobo, sigang. Ngayon, magkakamatisan tayo.
Papasok na siya 7-Eleven, yung pala may
Nakikita nyo na po yung rekado, nandito na. Unang panimula, magsindi ng kalan at maglagay ng kawali. Ngayon, lulutuin na natin yung kinamatisang mamoy. Ay, karne pala. Maglagay ng mantika. Ng kawali, eh, mantika pala. Ilagay ang luya. Halo-haloin. Habang hinahalo, ginigisa. Puro na lang adobo, menudo, sinigang. Ngayon naman tayo pauso ng karneng mamoy, pwede kamatis. Ilagay ang bawang,
Bayad.
sibuyas, sabay na. Well, kamatis. Mas masarap marami na kamatis.
Eh, isa na kayo dito na baka matunaw mo naman.
Tapos, ayan.
Yun lang yung pera na bago. Yung mga balaga na. Baka kinuha niyo pa.
Bura-bure. Buro.
Bilang na. Uno, rega ko uno.
Libong butil.
Ang kulit mo.
20 ay 20 daan
Hindi ako nagbubukas sa'yo. Wala tumitigil
na bottle ng asin ilagay nyo.
Sumusobra ka.
Bilangin nyo lang ha, baka sumubra. Dapat 20 daan.
Di ba ano sabi niya? Nung kilala ko siya, ano sabi niya sa akin? Ano ba sabi niya? Uuwi na siya ng maaga, di ba? Ano ginagawa pa rin? Oo. Umiiyak na naman ah. Eh, ang hirap dyan eh. Ang hirap pagalitan ng putik. Yung tae mo. Tae mo.
Kamatis.
Lagyan ng kunting. Huwag mo ipakita yung kanya. Brand, wala tayong kanya, sponsor. Yan, ganyan ang kamatis. Pwede na ilagay yung karne. Tapos haluin mo lang para mahalo sa kamatis. No? Postura pa lang, masarap na. 30 minutes, takpan. Na, buksan na natin, titignan natin. Oy, ang ganda. Kusa nagkakalaman ng tubig. Halo-halo lang. Halo-halo mga insan. Tapos, para medyo lumambot, lagyan mo isang basong tubig. Ay, nawasan lang tayo tubig. Kasi walang uminom. Meron pala. Ng tubig lang, oh. Tubig water ha. Oh, ay, sorry. Oh, tubig lang yan para lumambot. Ganyan lang, oh. Tingnan mo, kamatis na kamatis talagang kulay, oh. Palambutin nyo lang ng konting oras ulit. Kalahating oras ulit. Takpan ulit. Aha. Mamaya na natin makikita ulit yan. After 30 minutes, I see again. Wow! Sinasabi na, parang okay na. Pero, kuha na natin konti. Ay, malambot na. Pwede na to.
Kulang ng sili para masarap. O, tingnan nyo kinamatisan, no? Yun lang, kinamatisan. Wala nang sahog. Wala nang sahog. Wala nang cheche sauce, soy sauce.
Okay na to.
Ano yan?